Ang paghingi ng second chance ni Police Master Sergeant Jonel Nuezca sa pamilyang Gregorio at kapwa pulis, dead malang. Marami ang nagulat sa pagluhod at paghingi ng second chance ni Police Master Sergeant Jonel Nuezca sa pamilyang Gregorio at sa mga kapwa nito kapulisan. Nitong December 28 lamang ay nailipat na ito sa BJMP Paniqui Tarlac, ngunit humihingi ito ng isa pang pagkakataon na siya ay patawarin at bigyan umano ng second chance ng pamilyang Gregorio at mga kapwa nito kapulisan. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng BJMP ang sikat at ang nag-viral na si Police Master Sergeant Jonel Nuezca at wala na ito sa Paniqui Police Station. Labis ang pagsisisi ni Nuezca sa mga nangyari nitong December 20, 2020 na ang araw na tinapos ang buhay na mag-inang Gregorio na sina Sonia Gregorio at Frank Anthony Gregorio. Humihingi ito ng patawad at gusto raw umanong humingi pa sa pamilyang Gregorio ng second chance. Labis na ikinagulat ng mga netizen nang kumalat ito sa social media ang paghingi ng second chance sa pamilyang Gregorio. Ika pa ng mga netizen, dapat itong magbayad sa kanyang mga ginawang pagkakamali at dapat managot ito sa batas. Patong-patong ang naging kaso ni Police Master Sergeant Nuezca dahil sa mga kasong hindi man lang napansin noon ng mga kapwa nitong pulis. Panggagalaiti at nakakabagbag damdamin ang ginawa nito sa mag-inang Gregorio na sina Frank Gregorio at ang inang si Sonia Gregorio. Samantala, ang Gregorio family naman ay wala na nga raw magagawa ang paghingi nito ng sorry sa pamilyang naulila ni na Sonia at Frank Gregorio. Nagsalita na rin ang mister ni Nanay Sonia na si Florentino. Aniya, hindi matatanggap ng sorry ang ginawa niya. Kung may tama siyang pag-iisip, di naman mangyari ito, lalong-lalo na nakasama niya ang anak niya na parang pinakita niya kung paano ang pagkuha niya sa buhay ng tao. Ganun ba ang tama? Samantala, nagsalita na rin ang may bahay ni Frank Anthony Gregorio na si Ronaldin Gregorio. Wala raw siya noong mangyari ang insidente. Narito naman ang pahayag ni Ronaldin na misis ni Frank Gregorio. Dapat po maparusahan po siya kasi dalawa pong buhay ang kinuha niya. Biyenan ko po at ang aking asawa. Maging ang mga politiko, marami ang nanggagalaiti sa ginawa ni Police Master Sergeant Jonel Nuezca, maging ang Pangulong Duterte ay nagsabi na dapat siguraduhin na mabubulok si Jonel Nuezca sa kulungan.
Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan i-share at mag-like muna. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka na at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga ganitong video. Maraming salamat!